Magandang umaga, mga kapatid, ngayon ay isang bagong araw. Isang regalo mula sa Diyos. Marahil marami tayong pinagdadaanan. Ngunit ngayong paggising natin, ang unang himala ay ang ating hininga, ang ating buhay. At ang panibagong pagkakataon upang magsimula muli. Diyos Ama, salamat po sa biyaya ng bagong umaga. Salamat sa buhay, sa lakas, at sa pag-asa na muli mong ipinagkaloob. Ang bawat araw ay tanda ng iyong kabutihan. Isang regalong hindi namin dapat baliwalain. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, sa liwanag ng araw na nagbibigay init at liwanag, at sa katahimikan ng umaga na nagbibigay kapayapaan sa aming kaluluwa. Salamat din sa aming mga pamilya, sa mga taong nagmamahal at nagbibigay inspirasyon, at sa lahat ng biyayang nakikita at hindi nakikita. Panginoong Hesus, ngayong araw, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat. Ikaw nawa ang manguna sa bawat hakbang ng aming araw.
Kung kami ay haharap sa mga pagsubok, bigyan mo kami ng lakas ng loob at karunungan. Kung kami ay makaranas ng pagod, paalalahanan mo kaming magpahinga sa iyong presensya. Panginoon Jesus, salamat sa lahat ng biyayang natanggap namin, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Salamat sa pagkakataong mabuhay ng may layunin. Salamat sa mga pagsubok na nagtuturo sa amin ng pagtitiyaga. Salamat sa mga tagumpay na nagbibigay inspirasyon. Aming Diyos, salamat po sa umagang ito na puno ng pag-asa at liwanag. Salamat sa regalong buhay na patuloy mong ipinagkakaloob. Nawa'y sa buong maghapon ay madama namin ang iyong presensya. Sa bawat hakbang, sa bawat salita, at sa bawat gawaing aming gagawin. Bigyan mo kami ng pusong mapayapa, isipang malinaw, at kaluluwang marunong magpasalamat sa lahat ng bagay. Sa ngalan ni Jesus, kasama ni Inang Maria, at ng Espiritu Santo. Amen.